Hello guys. Hello guys. Napupunta kami pool.
Ano? Saan tayo pupunta ngayon?
Swimming pool.
Ngayon ay meron tayong pupuntahan, ang swimming pool kung saan tayo maliligo, siyempre. Siyempre, iwan natin si Mami. Mami Base! Pupunta muna kami doon, okay? Siyempre, ayan, papakita namin ang aming terrace. Tara, baba muna tayo. O, baba na tayo dahil ang ating bahay ay may second floor. Siyempre, may garage pero wala pa yung ating sasakyan. Ayan, ang aming garage at incoming pa lang aming sasakyan. Surprise yun, kung ano yun. O, buksan mo na yan. Yan, di ba? Napakaganda ng aming place. Matara, let's go guys. Tayo maglalakad sa ating...
Daddy, wait lang.
Oh, di ba? Ano yung titignan mo dyan? Ano yung titignan mo? <laughs> Tara, medyo makakulimlim ngayon ng Texas.
Daddy, huwag ka maingay.
Tingnan mo, tingnan nyo. Ang daming ulap. Parang nasa Baguio lang. Malamig. Siyempre, may dala tayong kasama ngayon na sila yung maliligo. Bago kayo tumawid, look left and right, okay?
Parang walang tao lumalabas.
Oh, wala daw, wala, wala. Siyempre, napakaganda. Oh, ay, police! Oh, picture kayo muna sa police.
No!
Picture, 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 picture.
No!
Lubok, police! Matakot kayo sa police. Hindi mo ba alam na kumpare ko yan? At yan, ako. Nagka-close na ang ating door. Ang ating exit door only.
Ah, dito.
Saan ba yan? Ay, may dog! Ay, dog! Ay, nakita akong dog. Tingnan mo. Alam niyo ba kung nasaan yung swimming pool?
Yeah, nandito.
Oh, hanapin. Puntahan natin kung nasaan ang swimming pool. Uy, may ano, sanggrangola, oh. Saranggola ba yan? Ay, drone pala, drone.
Ano yung necklace? Yeah.
Nasaan yung necklace mo?
Yung necklace mo, baka maano, wala.
Nasaan yung necklace mo?
Andito. Ay, andoon.
Hindi mo sinama? Uy, lalakad pa rin tayo dito sa ating village. Yan mo.
Araw na Lebanon.
Nasaan ba yung swimming pool? Ba't di ko makita?
Andoon. Ako?
May nakita naman ako ano, dog. Ayun, oh. Hi, dog. Kayo naman yung aking dog. Di ba?
No.
Sabihin mo, how, how, how. Ay, naliligaw yata tayo. Nasaan na ba tayo?
Hindi, ayun doon.
Ah, medyo naliligaw tayo.
Doon, oh. Doon, oh, doon.
Ah, nalaga na. Ay, may ano, may dog. Ah, kagatin na yung dog na yun. Mauna kayo, mauna kayo. Dali. Dali, punta na tayo sa...
Wala, di na, ano, ayun.
Medyo malayo pala itong ano, swimming pool na to.
Daddy, ayun, may ano.
Ay, may isa pang dog.
Hindi.
Ano? Uy, may pine tree, oh. Ganda ng pine tree.
Ano yung tingnan mo to?
Oh, ang dami. Ano ba yan? Eh, mamaya na.
Baka, ano ako.
At tayo didiretso na sa swimming pool. Ano ba ngayon? Monday? Tuesday? Wednesday? Tuesday? Ah, okay.
100,000.
Every week it's open except for
Uy, yung glasses ko.
Monday. So, pwede tayo ngayon. Tayo pupunta ngayon sa swimming pool. Meron punta natin ngayon ang barbecue area.
Ano, excited na kayong pumunta doon? Ito to. Ah, punta natin yung swimming pool. Ah, ito, oh, barbecue area oh. Hindi mo alam mga barbecue area. Dito ka, nag-barbecue, siyempre. Oh, dito. Pwede tayo mag-barbecue rito. Naku. Ano ba to? Wow! Mag-barbecue tayo dito. Here's a grill deal. Construction and proper lighting. Sige, punta tayo ngayon dito. Tara, excited na ba kayo? Oh, 24 hours surveillance. Naku, sarado yata. No food or drinks. Nasa ba yung pang baba, pang bata dyan?
Di na sa entrance.
Ah, paano babuksan to?
I-push mo.
Oh no, I don't know how to use this. Ayan, oh. Ay, ligo na kayo.
Eh?
Bilis, tinuruan tayo. <laughs> Pinupulang pala to. Nasa pa ba? Ay, sorry. Sorry, sorry. Dito tayo sa mga bata, dito. Ito, 3 feet. 3 feet ka, di ba?
Try mo muna yan.
Ha?
I-try mo.
3 ko? 3 feet.
Eh, ano mo?
Ito, 3 feet, 6 inches. Oh. O sige, dito na kayo. Okay? Okay. Ligo na kayo, dali. Oh, di ba? Ang ganda ng aming place.
Uy, di pwede.
Oh. Ang ganda, di ba? Andito kami ngayon para maligo. Gusto nila ako maligo, pero ayoko maligo. Sila lang dapat maliligo, di ba?
Sabi mo maliligo ka.
Ayoko maligo kasi makikita ang aking body rito. Nandito tayo sa mismong ano. Sa... Uy, hintayin ko lang sila. O sige, ligo na kayo. Dali. Ay, may daw. Oh, dali, dali. Ah. Ligo na kayo. Picture ko na lang muna kayo. Oh, picture, picture. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay? Oh, mag-dive na kayo. Ay, bawal daw diving, okay? O, ikaw naman, Chicky Babes. Oh, 1, 2, 3.
Dati pwede ko ibasa to.
Oo, pwede yan. O, ikaw naman, Chicky Babes. Chicky Babes.
Hindi na kinapa.
O, ikaw, picture. Picture. Yan, very good. O, sige, ligo na kayo. Ako yung naghintay sa kanila, guys. Ako yung sa cellphone lang dito. Maghintay sa kanila. Sila yung naligo. Mamaya na lang. Bye-bye!